Bakit pinapasinungalingan ni Satan ang eschatology? Kasi po mahalaga ito. May mga nagtatanong nga po nito, Pastor, ano po ba talaga ang pinakamensahe ng end times? Dahil nababagbag ako na baka abutan ako ng end times, wala man lang ako na win na soul. Behind ng kasinungalingan sa eschatology, si Satan po ang merong pakana po niyan. Ayaw niya na malaman ng mga tao ang mangyayari sa huling kapanahunan. The word na eschatology, Escha means last things, last days, ology, study of, pag-aaral patungkol sa mga darating sa huling panahon. Mahalaga po ang eschatology at ang mensahe niyan, sinabi ng Panginoong Hesus. Kapag sinabi ng Panginoong Hesus, marami tayong mapupulot na aral at mahalaga po yun. Thousand years ago, sa panahon natin ngayon at sa panahon ng Panginoong Hesus, two thousand years, tama po ba? Bakit niya sinabi agad yun kung marami pang panahon ang mangyayari? Kasi po, napakahalaga niyan. Example na lang, ang nature ng tao, pag hindi pa deadline, hindi yan magra-rush. Hindi yan gagawa ng paraan. Ano yan? Magpepetiks lang po. Hindi niya papahalagahan yung kinabukasan kasi anong halaga ng susunod na araw kung wala kang kaalam-alam. Pinaparating sa atin ng Panginoong Hesus na mahalaga na malaman natin yung mangyayari na ito. At hindi lang yun. Sinabi niya kung ano yung mga sign. Ito yung sabi niya sa Matthew chapter twenty-four. Basahin natin at pakinggan mo mabuti. I hope na kumilos sa iyo ang Panginoon. Matthew chapter twenty-four verse four, sumagot si Jesus, mag-ingat kayo upang hindi kayo madaya nino man. The first sign, the Antichrist. Sapagkat marami ang darating sa aking pangalan at sasabihin sila ang Kristo at marami sa kanilang ililigaw. Marami na po yan. Sabi ng six, makakarinig rin kayo ng digmaang malapit sa inyo at mababalitaan nyo ang mga digmaan ding malayo. Ngunit huwag kayo matakot, kinakailangan mangyari ang mga ito, ngunit hindi pa ito ang katapusan. Yung mga alitan ng bawat bansa, hindi po yan aksidente. Yan po ay piyesa sa mga biblical prophecy na nakalatag po sa timetable ng Panginoon. Sabi ng verse seven, sapagkat magdidigma ng mga bansa at ang mga kaharian. Magkakaroon ng taggutom, paglindol. Ilang beses naglilindol o nagkakaroon po ng earthquake sa bansang Pilipinas pa lang. Napakarami na po. Sa buong mundo, it's massive. Dati, hindi nararanasan yung ganyong magnitude level. Ngayon po, grabe na. Nararanasan na po natin yan. At ang lahat ng ito ay pasimula pa lang ng paghihirap na darating. Verse nine, sa panahong iyon, kamumuhian kayo dahil sa pagsunod nyo sa akin. Dadakpin kayo at parurusahan at papatayin. Persecution of saints. Marami ang tatalikod sa kanilang pananampalataya, kapopootan, ipapahuli nila ang kapwa nila mananampalataya.
Lilitaw ang maraming huwad na propeta at marami ang maliligaw nila. Sa panahon natin po ngayon, napakaraming nagsulputan ng mga relihiyon, mga false prophet and false religion. Kahit ang technology mag-i-increase na ililigaw tayo sa katotohanan. Sa Second Timothy chapter three verse one hanggang five, tandaan mo ito, magiging mahirap ang mga huling araw dahil magiging makasarili ang mga tao. Ito naman yung nature ng tao. Kung kanina nakikita natin sa labas, ito mapapansin natin sa karakter ng tao. Dahil magiging makasarili ang mga tao, sakim sa salapi, mayabang, mapagmataas. Agree ka ba? Mapag-insulto, masuwayin sa magulang, walang utang na loob at hindi makadiyos. Ayaw nila makipagkasundo sa kaaway nila. Walang awa, mapanira sa kapwa, walang mapagpigil sa sarili, galit sa anumang mabuti. Hindi lang yan, taksil sila. Mapusok, mapagmataas, mahilig sa kalayawan sa halip na maibigin sa Diyos. Napakarami at obvious na obvious. The sin is rampant these days. Verse five, ipinapakita nilang makadiyos sila pero hindi naman nakikita ang kapangyarihan nito sa buhay nila. Iwasan mo ang mga taong ito. At ito yung sinasabi ng Panginoong Hesus. Lalaganap ang kasamaan at dahil dito, manlalamig ang pag-ibig ng maraming mananampalataya. Ngunit mananatiling tapat ang hanggang sa wakas ang maliligtas. Kailangan malaman ng tao yan na tayo pala ay nasa huling yugto na ng mundo. So ano yung gagawin mo? Kung ikaw ay hindi pa nakikipagkasundo sa Diyos, makipagkasundo ka na sa Diyos. Makipag-ayos ka na. Di ba? Kung may taning na yung mundo, kailangan natin makipag-ayos. Ganon din kung ang buhay ng isang tao may taning, anong gagawin niya? Gagawin niyang epektibo ang buhay niya. Gagawin niyang makabuluhan. At yun ang dahilan kung bakit merong end times. May pag-aaral dito. At lahat ng yan ay magaganap bago ang wakas para makagawa tayo ng mabuting bagay. Isa na dyan yung ma-share mo yung video na ito. I-share mo yung kaligtasan. Share mo yung salvation na nagmumula sa ating Panginoong Hesus. Tama. Pag nalaman natin ito, kailangan malaman din ng iba. Amen? Kasi yun ang hinihintay ng Panginoong Hesus. Second Peter three verse nine, hindi nagpapabaya ang Panginoon sa pagtupad sa mga pangako niya, gaya ng inaakala ng ilan. Ang totoo, binibigyan lang niya ng pagkakataon magsisi ang lahat sa mga kasalanan nila dahil ayaw niyang mapahamak ang sino man. Lang kapatid, I hope na marami ka natutunan. If you agree, follow, like. If you have question, comment down below. God bless po.